Hindi yung live. Gawin ko short at gawin ano.
Yo, KAKOREDAS, init tayo ng tubig, KAKOREDAS. KAKOREDAS, baha muna kami. Almusal.
Ayan, sarap ng ulam namin, oh.
Oo.
Meron,
Ay, si Ray naka-short na.
merong ityo.
Ano daw?
Ityo.
Ha?
Ityo.
Saan?
8 piraso eh. Kung dalawa yan, tuyo.
<laughs> Ilang piraso ba yan?
8.
8.
Kaya ityo.
Ah, matalino, matalino.
Nice.
May one log.
Ah?
One log.
Bakit one log?
Eh, alam mo, itlog yan. Isa lang yan eh.
Ah?
Hindi naman itlog yan. Isa lang yan, ha?
Scramble, scramble yan.
Ah, scramble log.
<laughs>
Scramble one log. At oh, tama to.
Banat.
Tulingan.
Oh.
Paksiw na tulingan. Tama kasi dalawa.
Oo, tulingan. Oo.
Oh, kung isa lang yan, one lingan.
Tumugma, tumugma,
Tumugma.
Pero tambakol yun eh.
tumugma.
Ha?
Ha?
Tambakol.
Ah, wala ulo eh.
O, sabagay, tambak lang.
Oh.
Tambak lang.
<laughs>
Wala sipon.
Eh, yung ginawa ni Uncle eh. Dapat naging tambakol yan. Wala si Uncle eh.
Oy, kay sandok na kung ano-anong na nasa utak eh. Ala, bira.
Umagang kay ganda.
Yan, umagang kang ganda. Ang ganda na pag...
Kutsara ko parang ano ah.
Ay, pute, magloko-loko ka, Sara ka dyan.
Uy, ito pang self-defense. Oh, bigat oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Pantugan ka nito, hilo-hilo ka nito.
Aba.
Oh, kain na.
Oh. Yan yung ano, pang karning kalabaw.
Ang tindi dito no, ang lamig ng lugar, naghilo pa.
Oh.
Kaya nga eh.
Ah?
Grabe no.
Di, ininom ko nga kanina eh. Malamig yun eh.
Lamig.
Oh.
Na.
Mahusay.
Maginaw na nga eh, may yelo.
Ay, si Ray may request eh.
May yelo pa.
Yan lang nagtaka ako sa tao na yan, si Ray. Lamigin, pero mahilig sa malamig. <laughs> Parang out coverage area man.
Okay na.
Ayan.
Ah, maggaligaw-ligaw pa naman tayo pauwi.
Ayan, KAKOREDAS. Mahaw muna, mahaw. Mahaw, noy. Tinapay.
Wala yung yabang ni Ubit ah.
Ha?
Sabi na, kakatukin ko alas 6.
Kaya nga.
Dito na ako alas 6. Baka alas 6 ng hapon. Sumuksok na naman na kaduloyan yun.
Tao.
Doon tulog.
Ay, si kuya pala.
Alin?
Mamaya yung ahon, kay Jimmy.
Asa ba yung suka? Grabe yung aso eh. Wala suka yan.
Ayun, suka oh.
Oy, may naka-on na kamera ha. Baka makalimutan natin.
Wag lang magmura.
KAKOREDAS, kain!
Ang akin, tatlong cellphone nakalatag.
Ano ba?
Yan, isa. Dito, dalawa dito.
Saan?
Dito, yung nilagay ko sa timba.
Nag-live ka na?
Oh, no, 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 no.
Gawin ko ito.
Tayo magkabayan, go center eh. May dalawa doon, dito isa. Kaya pag pumunta dito yung kuwan. <laughs> Aswang. Makita.
Makita yung kaganapan sa tabi-tabi.
Sabi niya, ay! Mayroon pala dyan. Dito tayo. Okay, dive, dive, dive.
Dive na naman.
Dive. Makita mo yung nandun.
Dito.
Meron na. Ay! Meron din eh. Balik, balik, balik.
Basta dito ka makatira. Malalayo. Kapitbahay mo.
Wala.
Alam talaga na ano.
Kaya sabi mo, pag gusto mong tumaba agad, kagat mo ng binig.
Tapos yung tambubuan, yung
Oo.
Ayun talaga.
ano talaga, yung lubugan sa kabaw,
Ah, yung tambubuan.
Hmm.
saom yun.
Oh.
Di ka lagnatin ng paakan ka.
Bakit tantana nun? Hindi ka tantana nun. Eh, nako.
Ilang beses ako nilagnat dyan?
Mamumuong, mamumuong.
Oo.
Oh. Ano yan sa amin? Tawag doon?
Tambubuan.
Tambubuan.
Oh, pag inabutan ka talaga, kala mo tinitirador ka eh.
Para kang pinitik yung ulo mo nun eh.
Maya-maya, andyan na, ang sakit na. Ah.
Nakita namin na may ano ng Lunangan sa kabaw.
Hmm.
Ah!
Tunaan, tunaan.
Oh.
Yun sa mga sanga-sanga doon nakasapit yung ano niya.
Madalas yun sa mga ganyang lugar, oh, ganyan, no?
Yung nakalaya-laya na
Oo.
Yung mga makakapal ng ano.
dahon. Oo.
Yun dyan, yung matapang, yung nakatira sa mga ganyan, no? Yung mga na landslide bitaw.
Ah, yun, ang pinig yun. Ano yun?
Hindi, yung tambubuan talaga na nagbahay sa kuan.
Hindi,
Anong tawag nila doon?
yung dapa na tambubuan, yun nasa lupa, delikado din yun.
Oo.
Yung parang pitsil ang ano, parang kaldero,
Mm.
Hmm.
parang parehas lang yun, di ba?
Mm. O yung phone.
Hmm.
Phone.
May gwardiya para yun.
Yung
Mm. Bawat butas, tatlo gwardiya.
may sniper yun eh.
Ha?
Ano sa bunganga ng bahay nila eh.
Bawat butas, ano?
Pero pag hindi ka banta nga sa hangin,
Pag ganito pa lang,
ang hangin dito. Tapos nandun doon doon. Di ka maamoy, pero pag nandun ka sa likod, aw na.
hantok talaga.
Magsabulan talaga yun.
Hindi, may kwento ko dyan si, ano, si pangalan nito yung Mindanao, si pangalan nito, si Jerry. Ang yabang ni Jerry, sabi niya, ako wala akong orasyon, pero kita ko, lapinig eh, naka-liter B ng haba. Ganyan, no? Ang lagpas ka.
Gagmay lang yun.
Lapinig lagi. Eh, pito kami, tabi, nagpaano yung pinsan ko. Sabi niya, op! Bait! Ah, tingnan nyo, tingnan nyo. Yung pala, yung kinapitan ng bagon, nandun kay Balong sa dulo.
Tugtong.
<laughs> Oh, sabi niya, pakita ko sa'yo, ilipat ko to.
Nagalaw, di, ano na.
Oh, sabi niya, ilipat ko to. Kasi masama daw mag ano eh, masama daw ng magpatay daw ng ganyan. Paano? Eh, ganito lang yun, no? Tandaan yung ipip. Ang hinipa niya. Tikyop, totoo lang, tikyop talaga.
Oh.
Oh, yung lapinig, tikyop. Yung malapit na yung uso niya, hatakin yung <laughs>
Yung bagon.
hatakin yung bago. <laughs> Ganunin ni Balong basta kay <laughs> hindi pagdating ng <laughs>
Ah, buang. Maga mo doon, buong kagat ko. Siyempre, sa mukha dito natin.
basta ang away nila isang linggo walang imikan.
Tambubuan talaga, hindi mo alam kung saan galing yung tambubuan eh. Yan lang pini, mabilis maano, mabilis makita mo.
Hmm.
Mm.
Kasi pag kagat sa'yo, bumabalik sa bahay.
Mm.
Yung tambubuan, hindi eh.
Hindi, dive eh. Lalayo eh. Tapos babalik ulit. Mm.
Sakdap-sakdapan ka.
Dayban-dayban ka ba?
Yung tikarol pala kapag bago ng anak, unay pa mga anak yung tikarol.
Mm.
Salbahe pala.
Mm.
Sakdap-sakdapin ka pala.
Mm. Tapang yan? Tapang si Karol.
Sa ano sa? Tabo. Sa tabo.
Oy! Anak ng dipuga ka, dali na! Anak iho di puga. Este la mirda ke.
Kabayan. Andun sa tabo, doon sa daanan.
Ay, KAKOREDAS. Busog na. Andiyan si ano, Ubit. Gising na.
Andun sa tangke, di makita yun.
Oy! Almusal na!
Pati dyan, ang nagising.
Ay, Obet KAKOREDAS. <laughs> Si Ray.
Buti walang hangin na
Ay, si Obet oh.
humuhuyop kagabi, no?
Walang
Almusal na nga! Almusal! Panik ka, panik!
Hindi yata ng COVID na to.
Dali ba?
Maaga. Maaga yung puwet.
<laughs>
Maaga sa alas 6 ng hapon.
Aba. Singing man.
Oo. Siya lang pala, ano, lubat kumanta.
<coughs> Busnoy. KAKOREDAS, sa parking ni Ray, si Ray yung naiwan lagi sa kainan. Ngayon, first time ni Busnoy. Ato. <laughs> Yan.
Hindi
Mamaya may gagawin pa tayo mamaya. Magdan.
ako kumain kagabi eh.
Oo, hindi siya kumain kagabi. May ano siya KAKOREDAS. May ritual siya. <laughs> Ay, tol, kasi uwi na. Bakit lagi ka nakabuni, tol?
Lamig.
Ha?
Lamig.
Di ka naman kalbo.
Na ano rin yung lamig sa ano eh.
Tinalo siya sa aso. Yung aso, wala pa ng ano.
Oo.
Oh?
Psst! Oy, ano ba yan? Ano ba yan? Ba't nandyan kayo? Psst! Buge, alis! Ching! Ching! Ikaw! Ano yan?
Bago.